Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Experience is the best teacher. Totoo ba ang kasabihan na yan? Well, maaring sa ibang tao, e tunay na ang experience nila sa buhay ang siyang nakapagbibigay aral para sa kanila. Pero ako, kung ako ang tatanungin, e nagkandagulo-gulo lamang ang buhay ko nang dahil sa experience na yan. Ako nga pala si Ivan. At ito ang learning experience ko sa kwento ng buhay ko. Learning experience na siyang nagdala sa akin upang mawala ang pinakaiingat-ingatan kong tao. Ivan, tara na at pinapatawag na tayo ni Coach. Gigil na sigaw ng isa sa co-writer ko na nagngangalang Charles. College na ako. At eto pa rin ako. Pinupurso pa rin na maging isang sikat na writer sa aming lugar. Journalist talaga ang pangarap ko simula pa nung bata ako. Ilang journalism seminar na rin ang nasalihan ko simula nung ako ay elementary. Pero ni isa sa mga yon ay wala akong nasungkit na panalo man lang. Hindi ko rin naman alam kung saan ako nagkukulang. Kahit kasi anong practice ko, ay hindi ko pa rin maabot ang tagumpay. Pero sabi ko nga noon, try and try until you succeed. Pero bakit hindi pa rin ako nagsasucceed? Bakit nga ba? Heto na, maghintay ka kasi. Pabalang kong sagot sa kanya. Alam niyo na, babae things. Ang daming kaartihan na ginagawa bago lumakad. Pero ako kasi eh, sumobra pa sa standard ng kaartihan ng mga babae. At ang tanging nagtitiis na lang sa akin ay itong si Charles na simula pa nung high school kami ay pinagtsatsagaan na ang ugali ko. Bahala ka! Pag tayo napagalitan ni Coach, sinasabi ko sa'yo, isusumbong kita. Pananakot nito sa akin. E di isumbong mo. Ako pa tinakot mo. Matapang kong sagot dito.
Bahala ka na nga dyan, sabi nito bago ako nito iniwan. Eto kasing si Charles e daig pa ang babae kung magtampo. Pero kahit na ganon, e sobrang bait nito at ang gwapo-gwapo pa. Kaya nga, parang may unti-unti na akong nabubuong feelings para sa kanya. Siya lang kasi ang kumukonsinti sa akin. At siya lang din ang umiintindi at umaalala palagi sa akin. Kung makaasta nga ito eh, kala mong boyfriend ko siya sa sobrang caring nito. Kaya nga dahil sa mga ganyan niya, heto ako at nakabuo na ng feelings na itinatago-tago ko. Dahil sa ayokong masira ang friendship namin simula high school. Hays, ba't ba kasi ang gwapo-gwapo mo? Sabi ko sa sarili ko bago ako nagtungo sa aming meeting area. Ivan, why are you late? Tanong sa akin ng coach namin. Hindi ko ito pinansin at nagdire-diretsong naupo sa tabi ni Charles. Iba talaga ang tapang mo, pabulong na sabi sa akin ni Charles. Ikaw lang naman kasi ang hindi matapang. Sagot ko naman sa kanya. Sinamaan ako ng tingin nito na parang nainis sa sinabi ko. Oh, bakit? Totoo naman ha. Dagdag ko pa sa sinabi ko. Hindi na lang ako nito pinansin. Pero hindi ko inakala na ang huli kong sasabihin ay maririnig niya. Gusto mo nga ako eh, hindi mo lang masabi. Heto ang pabulong kong sabi. Feeling ka. Eka nito bigla bago ito lumipat ng pwesto. Kaya naman dahil sa pangyayaring ito, eh bigla akong nahiya. Paano ko ito ilulusot sa isip-isip ko? After an hour, ay natapos na ang meeting. At sa hindi inaasahang pagkakataon, eh kami pa nga ni Charles ang nagka-partner. Dahil nga pareho kami ng forte. Pareho kaming news writer. O ano, learning experience ha? Biro nito sa akin matapos ang ilang minutong bumalot sa aming dalawa. Hoy, joke lang yung sinabi ko kanina ha. Binibiro lang naman kita. Pagpapalusot ko, tanggal ang angas ng ate nyo kapag si Charles na ang kaharap.
Nako, sabi ko nga sa'yo nun pa, kung di mo susubukan, di ka matututo dahil walang experience, di ba? Kaya sige na, sabihin mo na, crush mo ko, no? Eka bigla nito na siyang kinapula ng aking buong mukha. Yee, namumula siya. Crush mo ko, no? Bahala ka pag nasayang ang opportunity mo. Pamumwisit pa nito sa akin. Alam mo kung bakit ako namumula? Naiinis ako sa'yo. Tara na nga, simulan na natin tong pinapagawa ni Coach. Pag-iiba ko ng topic. Natawa na lang ito at saka sinimulan na mag-publish ng news article. Heto kasing si Charles ang nagpasimula ng learning experience na yan. Siya yung palaging nagpupush sa akin na umamin ako sa crush ko nung high school pa lang kami. At sa tuwing sinusunod ko naman, eh nagkakandagulo-gulo ang buhay ko. Dahil palagi akong nafe-friendzone lang. Ang palagi niyang sinasabi na yan eh, at least natuto ka sa experience mo. Learning experience kumbaga. Siguro, eh apat na beses ko na itong sinunod. At apat na beses na rin akong nabigo nang dahil sa leching learning experience na yan. Pero ngayon, eh para bang muli na naman akong susubok. Susubok na umamin sa nararamdaman ko para kay Charles. Ilang buwan muna ang pinalipas ko. Ilang buwan ako nag-isip-isip, nagmuni-muni kung aaminin ko ba ang nararamdaman kong ito. Ilang beses din akong naglagay ng anonymous letter sa bag niya. Pero hindi niya ito pinapansin at tinatapon lamang nito. Kaya naman nung buo na ang loob ko, eh dito ko na itinuloy ang aking plano. April yon. Yun din ang araw na napublish na ang school paper namin na pinaghirapan namin gawin ng ilang buwan. At dahil nga sa matagumpay na pagpapublish ng school paper namin, eh napag-isipan namin na magkaroon ng konting kasiyahan. Alauna ng madaling araw. At heto kami, nagiinom pa rin. Kaya nga kahit hilong-hilo na ako, eh pinipilit ko pa rin na sabayan ang inuman nila.
Gusto ko kasi na ang mangyari eh, kaming dalawa na lang ang maiwan. At eto ay nangyari nung alas tres na ng madaling araw. Ito na ang oras na aking hinihintay. Tara na, lasing ka na rin, Ivan eh, sabi sa akin ni Charles. No, let's drink some. Lasing kong sagot sa kanya. Hindi, tama na, Ive. Hindi na niya natuloy ang nais niyang sabihin. Matapos ko nang iharang sa bibig niya ang letter na isinulat ko para sa kanya. Read this. Diba, you always push me na umamin? So, go read this letter. Natatawa-tawa kong sabi sa kanya. Sinunod naman niya ang aking sinabi. Kahit nga lasing ako, eh napansin ko ang pagkunot ng noo nito. I like you, Charles, ever since. I love you, and I want to be with you for the rest of my life. Matapang kong pagkakasabi sa kanya. No, lasing ka lang. O baka prank lang to, ha? Pinaglololoko mo na naman ako, Ivan. Magkaibigan tayo. Eka pa nito. Napahampas ako sa lamesa at sinabing, mahirap paintindihin yon. I love you. Gusto kita. Hindi mo ba maintindihan yon? Hindi mo ba kayang ibigay yung pagmamahal na hinihiling ko sa'yo? Mahalin mo lang ako, please lang. Diba? Sabi mo, you care for me? Bakit ba hindi mo kayang mahalin pabalik? Lahat naman kaya kong ibigay sa'yo. Ano ba gusto mong gawin ko, ha? Para mahalin mo lang ako. Pamimilit ko sa kanya. At nung akmang hahalikan ko ito, eh bigla itong umiwas at itinulak niya ako ng bahagya. Saglit itong natawa bago nito lukutin ang sulat na inalay ko sa kanya. At dito ay binitawan niya ang salitang tumatak sa puso at isipan ko. Be a better person, Ivan. Hindi lahat ng hihilingin mo ay makukuha mo. Mahal kita, pero bilang kaibigan lang. Sorry. Maging better ka para sa sarili mo, please lang. And for the last time, sana mag-serve as a learning experience to sa'yo. Ito ang kanyang sinabi bago niya ako iniwan dito. Hindi ko mawari, pero bigla na lang tumulo ang luha ko. Well, Ivan, maybe this is the most painful learning experience that you had in your life. Sabi ko sa sarili ko habang tumutulo ang luha ko.
Simula nga nun ay para bang naging matabang na ang pakikitungo ni Charles sa akin. Well, hindi ko naman siya masisisi dahil mali naman talaga ang ginawa ko. Lalo na nung pinilit ko na mahalin niya ako pabalik. Kaya naman deserve ko talaga ang nararanasan ko na to. Pero kahit na ganun, ay hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na mababalik kami ni Charles sa dati. Pero mababalik pa nga ba? Well, hindi natin to masasagot ngayon. Pero thankful ako. Dahil sa dinami-daming naging learning experience ko, eh dito lang ako may natutunan. At ang natutunan ko nga ay, huwag mong ipilit na mahalin ka pabalik ng kaibigan mo. O kahit na i-transform ang friendship into a relationship. Dahil maaring mawala sa'yo to pareho. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Ivan. At ito ang kwento ng buhay ko.